Ang rheumatoid arthritis ay hindi basta-basta rayuma lang. Ito ay isang autoimmune disorder na kung saan ang sariling immune system ay inaatake mismo ang mga tisyo ng katawan. Ito ay isang abnormalidad sapagkat ang immune system dapat ang nagpoprotekta sa katawan sa anumang klaseng sakit, pero kabaligtaran ang nangyayari sa kondisyong ito.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Bagamat ang rheumatoid arthritis ay nakaaapekto sa iba't ibang bahagi ng katawan, una nitong pinipinsala ang mga maliliit na kasukasuan gaya ng mga daliri ng kamay at paa. Kapag ito ay lumala, maaari itong kumalat sa mga balikat, siko, balakang, tuhod at iba pa. Bukod dito, ang mga buto sa kasukasuan ay maaari ring maubos, lumiit o mawala sa orihinal na hugis ng mga ito. Heto ang ilang mga at-home tips para makaiwas sa mga karamdamang dulot ng arthritis. one. Gawing regular ang pagkain ng isda. Ang isda ay mataas sa fatty acid na omega three na siya namang mabisang panglaban sa pamamaga o inflammation dulot ng rheumatoid arthritis o R A. Karamihan ng klase ng isda ay nagtataglay ng omega three rich fat, pero di hamak na mas mataas sa omega three ang mga isda tulad ng salmon at tuna. Kung maaari, subukang isama ang isda sa iyong regular diet dalawang beses kada linggo upang mapataas ng omega three count sa katawan at mapababa ang tsansa na magkaroon ng R A. two. Panatilihin ang tamang timbang. Ang mga taong sobra ang timbang ay mas malaki ang tsansa na magkaroon ng arthritis. Nilalagyan ng matinding pressure ng sobrang timbang ng katawan ang weight-bearing joints na maaaring mauwi sa pagdevelop ng mga komplikasyon tulad ng O A at R A. Para mapanatili sa healthy range ang iyong timbang, alamin kung ano ba ang tamang body mass index o B M I na angkop sa iyong edad at tangkad. Ang sikreto sa good health ay nagsisimula sa healthy diet na isa sa mga epektibong arthritis treatment. Kahit sino pang eksperto ang tanungin, walang katumbas ang halaga ng pagkakaroon ng balanced and healthy diet pagdating sa pangangalaga ng kalusugan. Kung balanse ang nakukuhang nutrisyon sa iyong katawan, mas madaling mababantayan at mapapanatili sa timbang ang iyong katawan. three. Maglaan ng oras sa sapat na ehersisyo. Bukod sa pagkain ng tama, importante rin ang regular na ehersisyo para maiwasang magkaroon ng arthritis. Subukang maglaan ng hindi bababa sa thirty minutes ng iyong araw sa ehersisyo ng tatlo hanggang lima beses kada linggo. Ang sapat na ehersisyo ay magpapatibay ng joints at mapapabuti ang range of motion ng katawan. Mainam ding samahan ng simpleng stretching exercises ang iyong workout routine upang mapanatiling loose at nimble ang joints and muscles at makaiwas sa injury, lalo sa severe arthritis pain. Kung hindi sanay mag-ehersisyo, subukan muna ang mga simpleng routine tulad ng walking at jogging kapag lalabas ng bahay. four. Huwag manigarilyo. Marami ng pag-aaral mula sa mga medical experts na nagpapakita ng mataas na correlation sa pagitan ng paninigarilyo at pagkakaroon ng rheumatoid arthritis o R A. Nakitaan ng mataas na tsansa ng pagkakaroon ng R A ang mga taong mahigit dalawampung taon nang naninigarilyo dahil binabago nito ang takbo ng immune system. Kagaya ng nabanggit kanina, ang R A ay isang autoimmune disease. Mayroon din namang mga taong predisposed o mataas talaga ang tsansa na magkaroon ng R A dahil sa kanilang genetics na siya namang pinapalala ng paninigarilyo.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!